And good day mga tol, welcome back sa ating munting channel and long time no see. Anta Eastwood. Sale nila dito, may nakita akong mga fifty percent off dito mga tol, ang mga footwear nila. No? Mga apparel, meron din tayong nakita dito mga naka fifty percent off. Sa accessories, parang ganun din, may mga tags ng fifty percent off. Check natin maya-maya, pero syempre, as usual, prioritize natin or priority natin dito is yung mga footwear natin mga tol. Mga tol, kagaya nung na-mention ko kanina, no, meron tayong mga fifty percent off na mga apparel dito. Tapos yung accessories natin banda doon, may ilan-ilan din. Itong jacket natin dito na Klay Thompson, three thousand ninety-five pesos dati, ngayon two thousand seven hundred eighty-five fifty. Marami tayo dito mga Klay Thompson apparels, ayan. Check nyo na lang dito mga tol kung may magustuhan kayong, uh, magdi-discount pa tong mga to pagdating pa ng mga November hanggang December syempre. Maganda na ito. Dry fit Klay Thompson, check natin. one one sixty-six seventy-five na lang. Mga tol, ah, ito may nakita ko ditong nakasale na mga Gordon Hayward three six nine nine five before, ngayon five nine nine six. Tapos ito yung napakita ko kanina, four five forty-six seventy-five na lang, dating six nine nine five din. Gray pala to, five five nine six, tapos dating six nine nine five. HyperX na G H three, pinakamura, three four nine seven fifty, dating six nine nine five.
<laughs> Wala, walang price. Price, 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 price. Dito mga tol, yung clearance goods nila as usual dito sa section na to, sa mga basketball shoes nila. Karamihan dyan, mga nakasale na talaga. O, lahat talaga yan nakasale na mga tol. Ang problema nga lang, hindi lahat yan may price. Hindi ko alam yung price ng iba. Pero sigurado nasa around uh, two thousand pesos hanggang four thousand pesos na lang tong mga to. Kagaya na tong Badaw na to, no. Hindi ko sure kung magkano siya ngayon. Siguro magma-markdown price pa sila. Hindi pa nila na-attach yung mga price. So, Mountain. Ito, ang ganda rin ito. Wala rin price eh. Na-check ko na sila mga tol. Karamihan dyan. At yung ilang napakita ko sa inyo, yun lang yung mga may prices dito sa basketball shoe section ng clearance goods mga tol.
Tapos dito sa baba, may price pala dito yung mga K T Mountain natin. Ito, four one thirty-five fifty, dating four five nine five mga tol. Tapos yung isang colorway niya, yung blue, three four four one seventy-five naman. Tapos ito, napakita ko na ba ito kanina? four two two one seventy-five, uh, K T Light Low na. Ayan, suot ko ngayon. Ayan, isang colorway niya. Ayan. So, ayan na. Medyo madumi na yung akin eh. So, ito, price ito is three five ninety-six uh, pesos from four thousand four hundred ninety-five pesos. And colorway available, tatlo pa dito mga tol. Siguro same price lang naman sila. At ito. Ayan. three five ninety-six pesos. Ito yung blue. Ayan, again, ito yung price ng K T Light seven nila dito. At available is tatlong colorway. Tapos may K T Mountain pa tayo dito. Kagaya ito. Ang ganda nito. Stigo. Mga budget model na Klay Thompson shoes din. Ito, three nine nine six, dating four nine nine five mga tol. Solid rubber outsole. Ayan, maaasahan yung mga rubber outsole ng Anta shoes mga tol. And ito, walang price. Yung black kanina, ito nakita na natin to kanina eh. Tama, three four thirty-six uh, pesos. Nakasale na rin. Tapos ito, ito ngayon ko lang, hindi, hindi ko familiar tong sapatos na to, no? Lightweight. three four thirty-six, dating four two nine five. Ano bang ano to model to? Ang ganda rin, oh. Tapos yung cushioning niya, ganito din. Kagaya ng sa akin. Ano, anta, ano ba? A-Flash Edge, A-Shock. Hindi, stabilizer niya na. So, wala. Simpleng-simple lang. Ganda nito. Tapos, magaan. And sa taas, meron pa pala tayong Pounce one. two one forty-seven fifty. Yung budget model ni Gordon Hayward, mga tol. Tapos, ito yung budget, uh, low budget na Badaw. Walang price. Walang price. At ito. Hmm. two one forty-seven fifty lang, mga tol. Ah, ito pala siya.
Ayan, okay. Yan siya mga tol, oh. Mura lang, oh. two one forty-seven fifty. Tapos, yung cushioning niya, kagaya na nito. Kalimutan ko yung pangalan ng cushioning nito. Check natin mga tol. Ah, check natin. Hindi ako mapakali. So, ayan. A-Flash Edge. Ay, A-Flash Bubble pala. Sorry. A-Flash Bubble. Iba pala yung A-Flash Edge. Para siyang, ayan, responsive na, ah, hindi naman siya kagaya ng mga Nitro Foam na parang, ah, Adidas Boost. Pero, responsive talaga. So, ang ganda ng impact protection. Ganito rin siya mga tol. Ang mura lang oh. two one forty-seven fifty. Anta basketball shoes with very, uh, good cushioning technology. Tapos, rubber outsole niya is solid. Ano nga bang model to mga tol? And color available, dalawa. At marami pang iba, mga tol. Yan, ilan lang yung sa mga basketball shoes natin ng Anta dito and running shoes na nadaanan mula doon, mula doon, hanggang dito mga tol. Tapos yung mga susunod, mga lifestyle shoes din at, uh, running shoes. Ito, yung mga slides natin ng pambabae palalaki na ang lambot mga tol. Uh, dating one thousand nine hundred ninety-five pesos, ngayon nine hundred ninety-seven fifty na lang. Ayan, ang gaganda. Tapos mga colorway available. Ito, papakita ko na lang sa inyo pati yung price. Ayan. Ayan. Tapos dito, ito medyo mas mahal ng konti. Baka mas bago kasi to. one one sixty-six seventy-five na lang. So, ayan. Ito, black and gold. Ito, ayan ang price. Ayan. At ito yung full rubber, no? Nine, uh, nine hundred seventy-one seventy-five na lang, dating one four ninety-five. Dalawang colorway available mga tol. Ayan. Kung trip ninyo yung mga slides ng Anta, available dito yan sa may Anta Outlet Store, Eastwood Libis, Quezon City mga tol.
Oh, baka naghahanap kayo ng basketball. Meron din tayong mga anta basketball kagaya nito mga tol. Ito, dating two five ninety-five, ngayon two thousand seventy-six pesos na lang. At marami silang color and designs dito. And yung price siguro, magkakaparehas na lang din siguro. Mga discounted price yung iba, yung iba hindi pa. Itong gold, two four forty-six, dating three seven ninety-five. Medyo mahal to, no? Ah, kasi Klay Thompson signature basket. Ang ganda mga tol. Marami pa, no? Eh, ito, ah, walang price. Ito, multicolor, ah, tricolor. two eight ninety-five, ngayon one thousand eight hundred eighty-one seventy-five pesos. Yung ganitong anta basketball, ah, basketball. At marami pang iba mga tol. Check nyo na lang dito. Baka may matripan kayo pang regalo, basketball ng Anta. Marami tayo dito. Yung mga regular sizes nga pala to mga tol. Not sure kung meron silang mas maliit. Ayan. Ah, pares na pala. So, ayun. O, lifestyle shoes naman tayo. two thousand thirty-six fifty mga tol. Itong isang to. Tapos, itong isang to, colorway niya. Eh, iba na pala to. four seven ninety-five. Hindi naka-sale. Tapos, ito, naka-sale naman to. two seven ninety-six pesos mga tol. And marami pang klaseng lifestyle shoes si Anta dito mga tol. Pakicheck na lang. Yung iba kasi naka-regular price yata. Hindi naka-discount. Uh, Ayan. three six seventy-six. So, ayan mga tol. Medyo magkakaproblema yata ako sa music. <laughs> Tapalan natin ng, sa editing. Ito, twenty ninety-six fifty. Yan, mga pogi white shoes ng Anta. Maraming marami dito mga tol. Two, ah, two thousand ninety-six fifty itong last.
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take
And bilang panapos mga tol, dito tayo sa section ng K T Signature Shoes. Ayan, uh, K T seven karamihan dito at saka K T eight mga tol. Yung mga K T eight na kanina nakita na natin doon, ito, itong, uh, colorway na to, itong tatlo, ayan. Tapos itong isang to, five eight forty-six seventy-five din. Uh, same price yata sila. Yan yung wala doon sa harap. Tapos yung mga K T seven natin, nakasale na rin ng five five ninety-six fifty, dating seven nine nine five. Colorway available, yung isang yan. Itong blue. Ito medyo mahal pa, oh, six three ninety-six. Medyo mas mura yung isang yun, no? Nasa around five thousand pesos. Tapos ito, ito mas mura, oh, four thousand ninety-seven pesos na lang.
China clay. Akong idea, first time ko nakita to mga tol. Hindi ko sure kung design niya talaga yan o na-damage lang siya sa pagkakastock, no. Pero palagay ko parang design siya mga tol, no. Tapos ito, wala din pala to dun sa harap. Nakales lang to mga tol ng seven thousand one hundred ninety-six pesos from original price of eight nine nine five mga tol. Ayan, K T eight. Yan, ilan lang yan sa mga Klay Thompson signature shoes dito mga tol sa Anta Eastwood or Anta Outlet Store Eastwood. Kaya kung may mga nagustuhan kayo dyan o yung mga budget shoes na Klay Thompson na nakita natin dun kanina, punta na kayo kasi maraming marami pa sila dito mga tol. Bago tayo magtapos dito sa vlog natin, shoutout ko muna yung Team Anta Outlet Store Eastwood Libis. Ayan, kila sir, kila madam na nandun. Busy, may mga clients sila mga tol. Ayan, no? At sa inyo mga tol na nakabago lang napasyal dito sa vlog na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at hit niyo yung notification bell para updated na rin kayo sa mga vlogs kagaya nito at iba pa dito pa rin sa Muntikon Channel. At marami tayong mga basketball shoes on sale dito, running shoes, lifestyle shoes, apparel and accessories. Maraming maraming mga tol. Punta na kayo at update natin to by next month. Baka mas bumaba pa yung prices. So paano, hanggang dito na lang muna. Good day, God bless mga tol. Kita-kits sa mga susunod natin vlogs.